Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. At ito, 2 days na ginawa. At ito ang kinalabasan ng 2 days na paggagawa ay kulang na lang yung bubong. So meron na rin tayong flooring dito. And then yung labasan ng poops doon. Tsaka may mga bintana na tatlo doon sa ano, sa likod, tsaka dito. Dalawa dito. And then <clears throat> pwede rito ang lima na piglet, pwedeng sagarin hanggang 7 na piglet siguro hanggang sa paglaki kung magpapatiner ka. Pero ang plan kasi nito ay double purpose, pwedeng mag-inahin at pwede rin mag ano dito, magpatiner. So ayan, at finish ko na rin yung labas at loob. So rough finish lang ang nangyari, kaya okay na yan. So meron dito nakaabang na lagayan ng water drinker, pig drinker, saka doon sa likod. Ayun o, ang lalagyan ng ating inuman ng mga alaga. So ayan, konti na lang, konting pasada ni Bayaw Raymond, ang pinakamagaling na gumagawa dito sa amin. Mabilis. Mabilis siyang gumawa. Ayan o. So ayun, 2 days. Kaya ng ano to, kalahating araw. Siguro kalahating araw na lang kayo bukas, no?
Oo.
Bububong.
Apat lang na siniro.
Oh, apat lang naman na ano yan eh. Tsaka yung kainan. Saglit lang naman yung kainan, di ba?
Oo.
Ayan. So, syempre, meron tayong isinulat dito. Ayan, January 30, 2024, Seed of Gold Farm. Ayan. Okay. Ayan. So, ayan. Nandyan yung mga alaga nating mga kambing na nginain doon. Ayan yung mga mais natin. Yung saging, namunga na. May bunga na yung saging na ang limang puno na yung namunga ng saging natin. So, ayun. Si Commander Alan Sergeant. Ayan na siya. Tapos ito yung mga kahoy na gagamitin natin bukas.
Yan. So, ang area namin dito ay malayo sa kabahayan. So far ay wala naman sigurong magreklamo dito dahil nandito halos sa gitna ng bukid. So ito yung kumbaga parang extension na ito dahil yung area 1 ay nandun sa kabilang barangay. So expansion natin dito. So ayan o. Ayan. So ayan. At bukas ay sahuran na. Sahuran na nila bukas. Isang 500, dalawang 400. Yung dalawang piyon ay tig 400 sila per day. Ito namang pinaka master nila ay 500 yan per day. So ayan. Ayan. At tumawag na rin yung aking anak, magpapasundo na raw. Ayan. At titingnan lang natin yung mga kambing dito. Ito sila. Dito ko na lang pinagtatali. Naku! Kinain niya yung balat. So, paiksian natin yung ano. Shh. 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 Ito siya. Doon pa yung isa, oh. Oh.
Ayan. So, ayan sila. Meron pa dito. Dito nakatali. Ayan, nabusog na. Ano, busog? Oh, busog rin siya. Tapos yung dalawang anak niya ron. Nandun. Ayan o. Ayan, dito kami sa gitna ng bukid. Kaya walang magrereklamo dito. Kahit mag-alaga ka ng maraming baboy. Ayan siya, busog na. <clears throat> Ayan o. Ito yung baka. Ayan. Ayan siya o. Ayan, mga pepper tree. Tanim kong lahat yan. Yan ang mga ginagamit kong pangkahoy sa aking mga pinapagawang kubo. Tsaka dito sa pig pen. Yan ang mga ginamit. Ito pa yung mga pinagtabasan. Ayan. O, ayan. So, ayan yung likod.
Mo? Kailangan ni tanyo tayo ni Kwai. Kutsara.
Kutsara, kita tagal ko.
Ibadi.
Ayan, tatlo silang gumagawa dito. Ayan o.
Kutsara.
Oo.
Kutsara, kutsara, kutsara. Tarik tagal. Oh, tarik.
Kopi dakal.
Oo. Pumunta ta limpiyak ko yan di ko.
Nakuha yaring kalo. Natapang yuri.
Oh, eh, palagi ta.
Tapos yari aruban na kuha na yari, na repair nga na.
Eh, na kwarto na nakuha na sabi ko.
Okay. Ayan.
Ang nasa yan, nasa yan. Eh, finish na yan yung bago.
Lan ikwala ay kanan no tari.
Oo.
Kumakamo.
Bukas na yan.
Labi mo so kansing. Ayan, meron pang natira. So ayan. Layo guys oh, ng mga kabahayan. So andun. So ayan guys, at tayo pupunta sa school. Sunduin natin ang ating Junakis. Alright. Maraming salamat sa inyo. Thanks, thanks, thanks. Bye-bye. Ayan ang tabako ng aking kaibigan. Ayan o. Luwag yan. Gandun. Okay, bye-bye. Ayan o, tabako pa rin yan o. Ayan. Luwag.